Alright, good afternoon, good day to all. Magandang hapon sa lahat, may hapon sa tanan. Alright guys, muli i-flex ko ulit sa inyo ang aking avocado. Na yung dating nag-videos ako sa avocado na ang one and a half yung edad niya. So guys, yung avocado na to, matangkad na to sa akin. Taas na to sa akin. So sa tamang pag-aalaga, tamang pag-maintain sa avocado, so mayroon siyang good result. So muli, uh, kailangan sa avocado tubig. So yung catch basin talaga hindi yan na wala sa akin. Binabutangan ko gina sa catch basin para pag yung umulan, yung tubig mag-stock. So makakasurvive siya. Kung kung magbunyag man, magdilig, may lagayan ako ng tubig.